Kumusta mga ka-atletiko? Pagkatapos mahati ang back-to-back games sa San Antonio, bumalik si LeBron James at ang Los Angeles Lakers sa kanilang tahanan na may record na talo. Sa locker room pagkatapos ng ikalawang laro, nagbigay si James ng ilang huling saloobin tungkol sa bagong itsura ng Spurs at nakakuha siya ng atensyon habang pinag-uusapan si Victor Wembanyama. Sabi ni LeBron, wala naman daw nagbago sa sinabi niya dati tungkol kay Victor Wembanyama. Sabi ni James tungkol sa unang impresyon niya kay Wemby, ito raw ay isang special talent at maganda daw ang nakuha ng Spurs dito. Tulad ni James, pumasok si Wembanyama sa liga na may hindi kapani-paniwalang antas ng hype. Kilala siya sa kanyang mahabang katawan at guard-like skills. Si Wembanyama na marahil ang pinakakahanga-hangang prospect mula nitong dumating si LeBron James. Malayo pa ang lalakbayin ni Victor bago niya mapantayan ang antas ni LeBron. Pero ang panalo nila noong Biyernes laban sa Lakers ay nagbigay ng sulyap sa kung ano ang maaaring maging future ni Wembanyama pag nagtagal at talagang pinapansin na siya ng buong mundo. Ngayong season, kapanapanabik makita kung paano pa lalo madedevelop ni Wemby ang kanyang laro at kung kaya niya kaya pangunahan ang Spurs sa anumang uri ng run pagkatapos ng four to twenty nilang simula. Gaano ba kagaling si Wembanyama? Sa kanyang panahon sa Metropolitans ninety-two, pinabilib ni Wembanyama ang N B A world sa kanyang dominanteng performance. Bilang mukha at leader ng koponan, pinatunayan ni Wemby na kaya niyang lumakas bilang numero unong option. Kaya niya ring makakuha ng mahalagang karanasan laban sa matitikas na depensa sa propesyonal na antas. Sa ngayon, sa N B A, ipinapakita ni Wembanyama ang karamihan sa parehong skills na ipinakita na niya sa Europa at ang kanyang posisyon at the top of the rookie leaderboard ay nagpe-flex naman kung gaano na siya kahanga-hanga sa unang twenty-three games niya. Sa ngayon, si Wembanyama ay may average na nineteen points, ten point nine rebounds at two point nine blocks kada laro sa forty-three point five percent shooting. Kahit sa hindi magandang performance ng Spurs, natupad ni Wemby ang kanyang obligasyon sa magkabilang dulo ng court ngayong season at mukhang nalilive up naman niya ang expectation gaya ng ina-advertise. Ngayong season, kasama ni LeBron ang iba pang N B A stars na sina Kevin Durant, Luka Doncic at Shaquille O'Neal bilang mga miyembro ng fandom ng batang European na ito. Ang problema lang para kay Wembanyama ngayon ay ang paghahanap ng paraan para manalo sa isang roster na nangangailangan ng N B A level na talents. Ngayon na mayroon ng franchise guy ang Spurs, pwede na magsimula ang mahirap na trabaho ng pagpuno sa roster at pagbuo ng isang competitive na rotation sa paligid ni Victor. Sa ngayon, iilan lang sa mga players sa Spurs ang worth keeping around.
ang batang swingman na si Jeremy Sochan at sharpshooting guard na si Devin Vassell. Ang iba pa ay tila pwedeng mapalitan sa San Antonio, pero hindi pa rin malinaw kung sino-sino ang mga players na makukuha ng Spurs. Ngayong season, dahil sa limitadong mga option na available, wala silang choice kundi tanggapin kung ano sila. Ngunit ngayong summer, inaasahan na gagawa ng isa pang hakbang pasulong ang Spurs, maging sa pamamagitan ng draft, sa mga trades o sa free agency na may mid-level deal. Pero kapag mayroon ka ng generational talent na tulad ni Victor Wembanyama sa iyong team, opisyal na na nagsisimula ang oras ng pagbuo ng competitive team bago mahuli ang lahat. Anong reaction mo tungkol dito mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.